Kris Aquino, sumasailalim ngayon sa therapy.
Para sa aking balitang showbiz, nagbigay ng update ang confidante ni Kris Aquino na si Dindo Balares kaugnay sa sitwasyon ngayon na actress T V host. Sa kanyang Facebook account, sinabi ng dating entertainment editor na hirap na hirap si Kris dahil hindi pa rin ito gumagaling sa kanyang karamdaman pero lumalaban daw ito. Sa caption ni Dindo, sinabi nito ang mga katagang, maraming pagkakataon na iniiyak na lang ni Kris ang sobrang sakit na nararanasan. Pero sobrang tapang daw ni Kris kung saan sabi raw nito sa kanya, tuloy ang laban. Sa ngayon dahil medyo bumubuti na ang kalagayan ni Kris kung saan medyo nakakalakad na rin ito bagamat kailangan itong gumamit ng cane o tungkod para makalakad ng maayos. Sobrang pumayat daw kasi ang mga binti ni Kris kaya't hindi ito makatayo kapag walang tungkod. Sa ngayon daw ay sumasailalim sa isang therapy si Kris dahil sa sobrang payat ng mga binti nito at sobrang baba ng timbang na umaabot lang sa eighty-seven pounds. Una rito, na-confine muna si Kris sa Makati Medical Center para sa bagong treatment na ginawa dito.